Ako po si Ana Garcia, dito po sa Calauan, Laguna.
Mm. Ah, okey. Ma'am, bale, tanong ko lang, yung inyong, sinasabi niyo ay mata ng pinya, 'di po ba yun yung tinatapon?
Yes po. Oo, tinatapon na ho talaga.
So ngayon talaga napapakinabangan siya ngayon?
Kaya, opo. Yes po. So, instead na itapon, pwede pa rin natin siya magamit at magawa ng pakinabang po.
Hmm, mm.
Kumbaga, maibebenta pa rin natin.
Oo, ang galing, ah. Yung balat ba may ginagawa pa rin kayo sa balat? Baka meron.
Siguro in future po yun, magagawa natin ng paraan yan.
<laughs> Okey.
Pagka patuloy pa rin po tayo nagde-develop at nag-i-innovate ng produkto na pwedeng mahalin ng masa, kumbaga.
Mhm. Okey.
Ito po, ang aming mga bottled gourmet. Meron tayong pinya tuyo, tinapa pinya, at saka atsara, at saka mga pineapple concentrate po.
Mm. Oh. Mm.
Yes po.
Ang galing ano.
Talagang pinagkapapakinabangan lahat ng pinya.
Tapos ma'am, yung hawak mo niya po, ano po yan?
Ito po yung pinya bars. Ito yung kinakain niyo po doon, na biscuit type.
Ah, okay.
Okey.
Ayan. Ayan po siya.
Oh,
Oh, galing, ah.
Naka-pouch na single sa loob.
galing. Pagka binili ho yung ganyang isang box na yan, magkano naman?
180 ho itong gantong isang box.
Hmm.
Then yung pong ito pong naka-pouch natin, stand pouch natin, 130 po siya.
Pang world class yung inyong
Hmm.
Yes po, high-end packaging po yan.
ano, packaging.
Kaya po, madalas ito lang po talaga yung aming, kumbaga on the go na laging
Oo. Okey. So kadalasan 'di ba meron naman yang mga expiration, mga gaano katagal ang isang ano niyan, shelf life?
Yes po, ang shelf life po nito nasa 1 year na ho. Kaya po pang
1 year.
1 year.
matagalan na talaga siya.
Aba.
Pangpasalubong talaga. Yung mga pies namin, instead of 3 to 4 days, pwede po siya ng 2 to 3 weeks na ho kasi naka-vacuum pack po siya.
Pangpasalubong. Mm. Mm.
Ma'am, ilang taon na itong inyong produkto?
Pwedeng i-travel talaga. 2018 pa ho kami nag-umpisa.
2018 pa.
Oho, yes po.
Saan-saan na ang bansa nakakarating itong mga produkto niyo?
Medyo may ibang mga taga Dubai, taga Singapore, Thailand.
Mm.
Doon na po, mga bumibili po dito. Meron din mga Canada. Ayun po, mga bumibili dito na pinapapasalubong sa mga kamag-anak nila abroad.
Okey.
Oh, galing ano.
Ayun.
Mm.
So dito po ang production niyan.
Yes po, dito po ang production at saka display area na rin po.
Mm.
Madam, pakisabi ninyo kung saan at papaano sila pupunta dito, saan, anong lugar ito?
Ayun. Dito po sa Piñana Gourmet Food Products, mga pineapple delicacies ng Calauan, Laguna. Dito po kami sa San Isidro, Calauan, Laguna.
Paano kayo
Pwede niyo po kaming kontakin through our
search sa online?
Mm.
Facebook page, ang Piñana Calauan and Piñana Gourmet.
Mm.
Meron din po kami sa Shopee, TikTok at saka sa Lazada.
Hmm.
Ayun po yung mga online platforms na meron po kami.
Mm, okey.
Then, ang aming contact number, if you gusto niyo po ng fast transaction, 0955-6644881.
Mm.
Ayan po.
Pakiulit.
0955-6644881. Yan po ang contact number ng Piñana.
Okey, thank you.